Guys, meron po tayong mga kaibigan na nagtatrabaho sa company at nais ko po silang makapanayam upang malaman po natin ang kanilang mga saloobin. Sana po ipaunlakan nila ang inyong lingkod upang sila'y ma-interview.
What's your name?
LASPIN WARREN.
Hello guys, andito na naman po tayo sa ating segment. Ah, tungkol po ito sa trabaho. Ayan, andito po tayo sa LASPIN WARREN at pinapakilala ko po sa inyo ang ating kaibigan na si Julius Vigo. Ayan. Julius.
Julius Wico.
Ayan. Um, batiin mo ang ating mga subscribers dyan, tsaka i-shoutout mo na rin ang mga kakilala mo. Ayan.
Ah, shoutout nga pala sa asawa ko, sa, sa mga Laspin Warren subscriber.
Ayan. Oh, shoutout, shoutout. Ayan, dami pumapalakpak oh. O paano guys? Umpisa na po natin ang ating katanungan sa ating kaibigan na si Julius. Ayan. O Julius, may tanong ko sa iyo. Ah, sa iyong pagtatrabaho, ano ang mga pinagdaanan mo sa buhay at saka mga experience mo mula noon?
Marami. Minsan sa trabaho, may mga kasamang aksidente, disgrasya. Hindi mo naiwasan sa mga trabaho yun. Lalo-lalo sa mga ganyang trabaho. Hindi tulad nung mga bagay na nandiyan ka lang, cashier. Eh, hindi katulad ngayon. Mas, mas disgrasya ang ano natin ngayon. Hindi katulad dati.
Ah. Eh, kung ikaw ang papipiliin, halimbawa, ikaw eh bibigyan ng pagkakataon makapag-abroad, papayag ka ba?
Oo naman. Kung doon eh, makikita ko ang future ko sa, bilang tatay sa aking mga anak.
Eh, so paano yung pamilya mo? Halimbawa, yung ina mo, ay iwanan mo. Kaya mo.
Oo, basta para sa kanila. Kung doon eh, makakatulong ako sa kanila, makikita ko yung kaunlad ng buhay ko.
Okay, okay. Ay guys, alam ko marami nakarelate sa aking pinag-uusapan tungkol sa bagay na yan. Kung ano pipiliin mo, magtrabaho o mag-ibang o pang-ibang bansa? Ayan. Kaya, halimbawa, may tatanong naman ako sa'yo. Halimbawa, may nagpahiram sa'yo na isang malaking pera. Halimbawa. Tapos, ipang-negosyo mo to. May, may nag-offer sa'yo, ipang-negosyo mo. Ano pipiliin mo? Magnegosyo o mag-abroad?
Magnegosyo. Kasi doon, kasama ko yung pamilya ko, nagbabanding kami, nandito kami kahit paano, nagkakasama kami kahit sa konting bagay kaysa yung mag-abroad ako, nandun ako, hindi ko kasama yung mga mahal ko sa buhay, at magtitiis ako para sa kanila, para sa pamilya, gawin ko naman lahat para kung saan kami magiging masaya.
Okay, ayan. Narinig niyo po ang mga kasagutan ng ating kaibigan na si Julius Vigo. Yan po, yan po ang pipiliin niya, magnegosyo na lang kaysa mag-abroad. Halimbawa po na nagkaroon ng pagkakataon na meron pa ng pera, tapos pag-negosyo niya ito kasi mas mainam, nakasama niya yung kanyang pamilya kaysa mga ibang bansa.
Pamilya.
Parang ano man, laging uh, maging mas okay pagkakasama mo pamilya mo, di ba?
Ah, lumayo.
Kaysa Ay guys, maraming salamat po sa inyo. Ngayon, may katanungan ako sa iyo. Mula nung kabataan mo, anong mga pinagdaanan mo sa buhay?
Marami.
Yung mga experience mo?
Yung nabarkada, na-realize yung pagkakamali, hanggang sa may time na naisip ko sana hindi ko na lang nagawa to. Yung mga bagay na gusto mong gawin, ngayon hindi mo na magawa kasi may pamilya ka na. Hindi ka tulad ng binata ka, kaya mong gawin lahat, pwede ka umuwi na anong oras, wala kang iniisip, hindi ka tulad ngayon may pamilya na. Ibang-ibang talaga ang pagiging binata sa may pamilya.
Ngayon, ayan, na-realize mo na na ganyan ang buhay. So, ano may papayo mo sa yung kagaya mga kabataan na sa kanilang pamumuhay, ano ba ang iyong maibibigay na payo?
Ah, masabi ko lang sa mga kabataan ngayon, yung mga ginagawa nila dati, ay ngayon, habang binata sila, sulitin na nila. Kasi sa pagdating ng panahon, ay realize nila na hindi na dapat dapat pala, sulit natin ang pagiging binata. Kaya hanggang maaari yung mga mahal mo sa buhay, sulitin nyo habang kasama niyo sila. Hindi habang buhay na lagi natin sila kasama. Mas lalo na pag may pamilya na tayo. So, hindi tulad lagi ko sila kasama, binata ka, nakakasama sila. Kaya kapag nagkapamilya ka na, lalayo at lalayo ka sa kanila. Kaya hanggang maaari, mahalin niyo yung mga taong nagmamahal sa inyo at yung mga pamilya niyo.
Ayan, guys. Sana po marami kayong natutunan sa aming discussion ngayon, uh, sa kanyang mga binigay na payo sa inyo, sa mga kabataan dyan. Sana po nakarelate kayo lahat. Ah, uh, guys, bago ang lahat dyan, eh, meron po tayong sponsor, nagpapapromote po ng kanyang, kanyang produkto. Ito po. Ito po, si Rio Passion from Shopee. Ayan. Ayan. Ito po. Ah, uh, very, very soft po ito. Soft and compatible. three hundred pieces po. Special. Ayan. Ito ay grabe. Pang mukha po ito, facial. So, facial at saka very quality po ito.
High quality.
Tissue po ito para sa mukha. Napakaganda po. I-try nyo. Ah, ikaw, ah, Julius, maraming maraming salamat. Ito po. Ito. Ah, para Yun, thank you.
Salamat sa iyo.
Ah, maraming maraming salamat sa, sa aking panayam sa iyo. Ay, binigyan mo ng pagkakataon ako na ikay ma-interview. Pagkakataon ito. Ako'y binigyan mo ng pagkakataon para malaman natin ang iyong mga, oo, ayan, mga pinagdaan sa buhay. Ah, ngayon po, guys, ah, nagpapa-shoutout po pala ang ating mga kaibigan na sila Joel San Andres, tsaka si Jomar Manalo. Ito, baka may gusto ko shoutout.
Tapos shoutout nga pala sa misis ko na si Angelica Montano at saka yung sa anak ko na bukod na puti at bukod ng ganda na si Lian Living.
Ayun.
Enrico.
Ayan. Shoutout po sa inyo. At syempre, shoutout na rin po sa ating mga kaibigan na Team Payaman at saka kay Cong T V. Ayan. Cong T V.
Shoutout.
Ayan. Pagbigyan mo ako sa aking kahilingan sa iyo na ma-interview kita. Sa pagkakataong yon, eh, sulit na sulit na ang pagiging vlogger ko. Ayan. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Don't forget, subscribe my channel, LASPIN WARREN. At huwag na huwag niyong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aming mga susunod pang videos. Ah, hindi niyo pala na itatanong, si Julius po pala.
Ako nga pala ang gaganap bilang Batang Laspin Warren.
Yan. Siya ang gaganap. Gagawa kami.
Abangan niyo to.
Yan. Gagawa kami ng small film. Isang pelikula. Siya ang gaganap na Batang Laspin. Abangan niyo yan, guys. Ayan, di pa dito nagtatapos ang lahat. O paano guys, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat po and Happy New Year sa inyong lahat.
What's your name?
LASPIN WARREN.